Iyan yung ano ng bossing ko, yung almusal niya. I-steam ko lang siya ng 10 minutes. Ayan. Masarap siya kasi malagkit siya kung sa atin pa yung sa atin kasi puro puti. Puti siya. Ito may ano, may halong kulay. Ayan. Pero malagkit siya. Parang lasa yung dyan sa Pinas na mais. Hindi yung iba kasi yung lasa ng ano, no? Yellow corn. Yun, ayoko yung ano nun. Lasa ito masarap, malagkit siya. Tapos, naengganyo ako kasi may maliit. Ayan, oh. Maliit siya, as in maliit talaga. Ayan, pero marami na siyang ano. Oh, yung ganito kaliit sa atin, wala pang laman. Ayan, oh. Wala pa siyang laman pag ganito kaliit na mais. Ayan. Eh, ito mayroon na eh. Hindi ko ma-imagine. <laughs> Ganito kaliit tapos may laman na siya, oh. Hindi ko natikman yung lasa nito. Siguro malagkit din. Ayan, oh, puti. Ayan, eh, ganito yun yung sa atin, di ba? Walang kulay. Ayan, walang kulay. Puti lang. Baka malagkit din. Ito lang yung natikman ko. Ayan, masarap siya kasi malagkit. Ayoko yung lasa ng yung yellow corn. Ay, yung mais ba yan na yellow? Yung sabi nila yellow corn. Ayoko yun kasi yung parang makapal yung balat niya. Ito kasi malagkit, diba? Yun, marami yan sa atin yung ganito, lalo na sa probinsya na mais. Ayan, masarap. Ayan, yummy, yummy. Mais, mais. Sarap. Thank you for watching, guys.